Mga boss, ay nakaangat. <laughs> Kakakuha lang ng ano. Teka lang. Lagay ko muna dito ha. May nakapatong kasi sa ilalim. Kakakuha lang ng 739. Yan, tayo. Ay, dumikit yung ano. Yan, okay. Gagawin natin yung amplifier ni Kuya Ricardo Elizaga. Elizaga, yan. Shoutout sa iyo, Kuya Ricardo. Yan. Sir Bob, mayroong power, walang sounds, naka-jumper, dalawang fuse. Sana lang buo ang transformer. Microphone input untested. So may contact number siya. Followers po ako sa Facebook nyo. Maraming salamat, Kuya Ricardo. Nag-chat na ako sa kanya at papa-estimate niya ata muna. So, itong amplifier na to, anong araw na ngayon? December 12? December 12 na November pa niya to dinala dito. So ngayon, kasunod to ng ano. Kasi may listahan naman tayo eh. May mga announcement pala ako mga boss para sa next year. So, abangan nyo na lang. Buksan ko muna para maano, saglit lang. Okay, so ito yung ano, nakalagay dito 502B. Yan. Ang sabi pala sa ano ni Kuya, sana lang buo pa, buo ang transformer. Kaya ititesting natin yung transformer mamaya kung buo pa. Tapos ang napansin ko dito, ayaw talaga akong lubayan. Bakit ba ganito ang napupunta sa akin? Putok na yung fuse, oh, tapos ginampira na lang. Ay, tika lang. Ayan, oh. So, busted na yung isa, oh. Parang busted na ata to. Busted na nga. Kasi ito may jumper. So, possible na may problema dyan yung tika lang, dumilim, dumilim. Power transistor. Tapos yun na nga, kalawang. Ayan, oh. Kalawang, kalawang, oh. Mga kinalawang yung pyesa. Okay. Kausapin ko muna yung may-ari. Magbibigay tayo ng initial estimate. Ngayon, ano kasi niya eh, pinangangamba niya na baka sira yung transformer. Kuha tayo ng tester. Sabi niya naman kasi doon may power eh. Hindi buo pa yung transformer nito, pero para ano, pangamba niya. Papadaanin natin ang test bulb. Tatanggalin natin muna tong pinaka ano niya, saan na ba? Yan. Lalagay natin to sa negative. Yan. Kasi ito naman sa ano. Ay, sa analog tester ko to. Ito negative. Tsaka ano. Tapos titingnan natin doon. Yan. Okay. I-ano ko muna to sa test bulb. Yung ano niya.
So, lobo pa yung capacitor mga boss. Buntis. Buntis si capacitor. Ayan oh, lobo. Nako po. Okay. Naka-on na yun ko muna. 29. Ano ba supply nito? 31. Ayan, 29.87. Mababa ng konti. So, try natin sa kabila. 29. Okay, parehas lang yan. 29, 29. Uy, 26. Anong 26? 29. Ayun, 29 pa rin. Okay. So, magbigay na muna tayo ng estimate dito sa may-ari. Kausapin ko na muna. Ano ang nangyari dito? Ayan o. Lobo na nga yung capacitor. Ayan, lobo na yung dalawa. Matik yan, papalitan. Tapos, ano, putok nga yung dalawang fuse, ginampiran. Yan. Tapos dito, halos lahat kinalawang na. Ayan. Pinagkakalawang na yung mga pyesa dyan. Papalitan na lang natin lahat yan. Pati mga jumper din. Ayan, hanggang dito. Ayan. Bali may nag-repair na nito. Ito pala kinalawang din, oh. Ayan oh, nilinis naman. Tapos may napansin ako dito na ayan, may bakit kaya may jumper na to? Kailangan ma-check natin yan. Baka may problema pa to. Pero ito papalitan ko at tingnan ko kung pwede yung nabili ko doon ano. Kasi kinalawang na rin. Pero so far dito sa ano, wala naman masyado. Nangitim lang. Wala na. Ay, ito. Meron pala oh. Kalawang. Ayan oh. Kalawang. Tapos matik yan, mga switch at saka potentiometer papalitan. Then dito ganun din. Isa-isahin ko na lang. Yan. So bukas hugasan ko muna to. Then yun ang gagawin natin dyan. Ngayon tanggalin ko na yung mga dapat tanggalin tulad nito. Hindi naman to babasain. Yung ano, sa mga nagtatanong. Yan, paulit-ulit ko na itong sinasabi. Yung dalawang relay ay talagang ano, papalitan natin or tatanggalin na lang natin. Mukhang okay pa naman siguro to. Pero yung mga switch, tatanggalin na natin yan. Tapos, dito, yan, may mga signs of repair na rin pala oh. Ayan. Ayan, oh, may jumper na oh. May nag-repair na siguro nito dati. Ayan, oh, may mga hinang na. Pati yung capacitor. Tanungin ko muna yung may-ari nito. Boss, bali, start na tayo. Bali, bago ko to hinugasan, nakalas ko na yung mga pyesa. Ayan, malinis na. Ayan. Kintab na oh. Ayan. Malinis na. Pwede na tayo magtanim. Kinalbo ko to. <laughs> Kalbo. Pinalawang na kasi mga boss eh. Ayan oh. Baka sabihin nyo eh, bakit naman pinalitan ganyan oh. Ayan yung patunay.
Sasabihin eh, baka nagpapalit lang tayo ng ayos pa. Actually, gumagana pa naman talaga, pero may kalawang na eh. Na yan, nabubulok na nga lang. Gumagana pa pero bulok na. O kinalawang na talaga. Yung ibang board andun pa, hindi ko na ano, sa ano, bilad-bilad ko pa na konti. May nagpagawa ng electric fan, sira naman yung motor, tinabi ko muna dyan. Dito tayo. Yan, so lagay tayo ng mga pyesa, naka-ready naman yung mga resistor ko, ayan oh. Oh, ang dami natin oh. Yung 3.3K natin, matataba yung paa niya no, pati yung 2.7 no. So salpak na salpak muna tayo dyan ng mga resistor, pati yung jumper. Para ano, tapos go na yan. Ay, malabo. Ano ba tong camera ko? <laughs> Yan. Andun yung transformer, nakakalas. Bakit? Kasi wala, nilinis ko yung kaha. Okay mga boss, so bali ang nangyari dito ay natapos na natin yung board. Ayan. So gagawin natin dyan bago ako magkabit ng panibagong fuse. Tabi muna natin yan si fuse. Tapos check muna natin dito yung ano, katulad ng madalas natin ginagawa. Okay. Dito sa emitter o sa pinaka-output niya, tapos itong ano. Yan. Alamin natin yung pinaka mababang resistance. Okay. Okay, so ang chine-check ko dyan ay itong terminal ng ano, output ng fuse. Sa kabila naman. Okay. So itong kabila, mababa yung ano, mataas yung resistance, malamang ayos to. Dito naman halos ano, shorted na. Yan, baliktarin natin. So possible na ito yung sira. Isa-isay natin yung mga transistor. Ayan oh. Check natin yung base emitter. Okay, baliktarin natin. Uy, shorted. Pag baliktaran, may palo sa tester yung base emitter, matik yan, shorted yan. Pero dahil nakakabit pa siya sa board, kakalasin natin. O, anong gagawin natin dito? Kalasin muna natin tong apat. Tingnan natin kung ilang transistor ang sibak dyan. Okay mga puso, nakalas ko na, binalik ko na lang yung dalawa, nakalimutan ko, tuloy-tuloy naman sana ako. Papakita ko lang sa inyo na dalawa yung sira. Itong D998, yan. Balik rin natin. May palo, shorted na siya. Tapos ito namang isa, ganun din. Yan, shorted. Madalas dito sa ganito, hindi naman talaga nasisibak yung apat. Pag minalas-malas lang yun, apat. Pero ang pinakamalala na nangyari dito sa na-experience ko, tatlo. Tatlo sibak, isa natira. Pag ganun nangyari, apat ko pinapalitan. Pero ito dahil dalawa lang naman, Okay pa itong dalawa, binalik ko na lang. Tapos maglalagay tayo dito ng panibagong dalawang ganito. Okay? Tapos nito, ikabit ko na lang din. Move on na tayo dun sa ano. Move on na tayo dun sa mga tone naman para matapos natin ngayong gabi yan. Gabi na kasi dito mga boss. Baka sakaling kayanin. Okay mga boss, natapos na natin to. Tingnan mo, kalat ko dito oh. Yan, ang daming ano. Nag-overtime na naman ako kagabi. Hindi pa rin totally talaga natapos. Ang ginawa kong overtime ay palit mga ano lang ito. Nakaipon ako ng maraming pa-jumper. <clears throat> Huling ginawa ko ito. Dito. Ayan. Kung mapapansin nyo, parang parehas lang, no? Pero actually, tatluhan yan. Yan. Wala na ako mabiling ganito. Wala akong mahanap. Kaya nung nakabili ako dun sa tindahan ng Tamagawa, mayroong stock na ganito. Binili ko na lahat. Lahat ng ano, stock nila. Para kung may gawa akong ganito, ayan, lagari na lang. Tapos tatabi ko din to, syempre, kasi magagamit ko pa yan. Babalik ko yan sa ano. So, ganun din ang ano, palit potentiometer, tapos dito mga kinalawang na resistor. Yan, resistor, ayan o. Tapos inayos ko na lang din yung ano, hinang. Dito naman yung nagdikit dito na ano, tinanggal ko na. Pero titesting natin yan kung bakit naka-jumper yun. Then, dito naman tapos na rin. Resistor din ulit dito, saka mga switch. Dito naman, dahil wala tayong bahay na ganito, ito, kasi ito yung ano niyan eh. Tinanggal ko na lang yung loob niya. Tapos, yung galing dito, dalawang ganito ang kinonsumo niyan. Kasi pati yung contact nyo, madumi kamay ko. Yan, maitim na rin, no. Yan. So, palit na ngayon. I-assemble ko na muna para matisting natin. Tabi ko lang muna to. So, anong nangyari mga boss, na ikabit ko na dyan. Tapos naka-switch na rin dito sa ano, yung pinaka ano niya. Ayaw pa rin mag-sound, so naka-volume na. So, gumawa ako ng ano, audio tracing. At nalaman ko na may problema nga talaga dun sa ano. Lagay muna natin to para iwas ano. So, anong nangyari? Di ba mag-audio trace tayo dito? Wala, baka makopyright tayo. Ilipat ko muna yung audio doon sa part na non-copyrighted yung music natin. Haba. Okay, yan.
Yan. May audio siya hanggang dito. Hanggang dito. Hanggang dito sa equalizer. Yan. Pagdating dito sa pinaka-output niya na, wala. Walang audio yan, wala. So, saan galing yan? So, ito may audio. Papasok yan dito. Hindi naman naka-on yung equalizer doon sa harapan. So, possible na may problema tong IC na to. Ang gagawin natin dyan ay ito yun. Ito yun, kung mapapansin nyo. So, dito may audio. Yan. Galing yan dito. Yan, papasok. Pero yan, nanggagaling din yan doon sa dulo. So, itong IC na to, possible na may sira. Papalitan muna natin yan din. Actual test naman tayo mamaya. Pandugtong lang doon sa video natin na kay Kuya Ricardo. Hindi ko namalayan kasi may vlog talaga ako noon. May kadugtong ako na video noon na tinitesting ko. Ngayon, nung ano, kasi nitong araw na mismo yung ini-edit ko yung video. Ngayon ko lang napansin na wala na palang kadugtong. <laughs> Pasensya na kasi putol yung video natin. Siguro sa kabisihan ko, baka akala ko na pindot ko na yung camera, tapos akala ko nagre-record. Tapos siguro dahil ang dami nating inaasikaso, ang dami nating iniisip, hindi ko na namalayan na hindi na-record. Pero kanina, bago naman kinuha yun ng ano, ng rider dito, tinisting naman namin. Shoutout pala kay Kuya Ricardo at maraming salamat sa tiwala. Galing pa ng Binangonan yung ano, pinagawa niya, pinagkatiwala sa atin. Kahit papaano naman ay naigawa naman natin. So sana magtagal yung pinagawa niya sa atin. Sana hindi agad masira. Yun ang ano. Sa mga ano pala, baka next year eh makagawa na tayo ng shoutout. Try natin, baka sakaling maisingit natin. Alam ko maraming gustong magpa-shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat mga boss. Nababasa ko yun. Hindi ko lang nagagawa ng shoutout kasi talagang napaka-busy. Napaka-busy ko talaga. Hindi naman as in busy na payaman. Busy lang sa trabaho, walang <laughs> isip. Okay lang sana kung busy sa ano. Yan nyo, pag medyo gumanda-ganda yung takbo ng buhay ko, sitwasyon ng financial ko, malay mo, eh, hindi natin masabi. Sana nga, ano eh, kung stable lang talaga ako, mag-vlog na lang ako tuloy-tuloy, shout out ko kayo lahat o kung ano-ano pa man. Pero maraming salamat, napahaba na yung ano natin video. Sinaglit ko lang kasi may gagawin ako. Sakura 735. Sana mapagana ko to. So yun ang naka-schedule ngayon at abangan nyo, gagawan din natin ng vlog. May mga i-upload pa akong content, hindi ko lang Hindi ko lang magawa kasi medyo nawawalan ako ng time mag-edit kasi minsan na pasadong alas 12 na ng madaling araw ako natutulog. So paghiga dapat mag-i-edit ako, hindi ko natutulog. Ngayon nakasimple tayo habang ano, naka-break time ako. Yan. So maraming salamat ulit kay Kuya Ricardo at sa mga magpapagawa at sa mga natanggihan ko, pasensya na boss. Pasensya na talaga. Sorry talaga kasi hindi naman lahat talaga kaya kong gawin at mag-isa lang din naman ako. So pasensya na po. Alam ko yung iba sa inyo gusto magpagawa sa akin at gustong ihabol sa Pasko, sa New Year. Pasensya na po talaga. Nataon niya na yung mga ginawa na at ginagawa ko pa hanggang ngayon. Ay nauna sila. November pa sila nagdala ng unit dito. Pasensya na po talaga sa inyo. So muli, God bless po sa ating lahat at maraming salamat.